Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Target ng Department of Social Welfare and Development na magkaroon ng isang mega warehouse facility sa Mindanao na madalas tamaan ng kalamidad. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, kasama sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang maging proactive ang pamahalaan pagdating sa disaster response. Lalo't hamon sa maraming LGU ang pagtugon sa pangangailangan ng kanilang mga nasasakupan tuwing may sakuna. Dahil dito, tuloy-tuloy ang pag-set up ng DSWD ng maraming warehouse para mas mailapit ang tulong sa mga naapektuhan ng kalamidad. Umaasa naman ang DSWD sa posibleng partnership sa United States Agency for International Development o USAID para mas mapaigting pa ang disaster response, kabilang na ang pagpapalawak ng warehouse facilities sa Mindanao. Puspusan na ang paghahanda ng pamahalaan para sa gaganaping Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Sultan Kudarat bukas. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng live update mula sa kasama nating si Bella Lesmoras. Bella?
Dominic, mula sa mga serbisyong medikal hanggang sa pamamahagi ng mga ayuda at iba pang serbisyo at programa ng gobyerno, maaaring i-avail ng ating mga kababayan sa gaganaping Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito nga sa Sultan Kudarat bukas yan araw ng Linggo hanggang sa Lunes. Puspusan na ang paghahanda ng mga otoridad para sa gaganapin dito sa Isulan, Sultan Kudarat na panibagong leg ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Ang BPSF ay isang one-stop shop caravan, hatid ang iba't ibang serbisyo at programa ng gobyerno para mailapit sa mga Pilipino. Isa itong mahalagang proyekto ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at bilang kinatawan ng presidente, pangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng programa rito sa probinsya bukas. Inaasahang itong BPSF leg sa Sultan Kudarat ang pinakamalaki so far na caravan sa programang ito, kung saan 1.2 billion pesos na halaga ng serbisyo, programa at cash assistance ang ipamamahagi sa ating mga kababayan. Bukod naman sa BPSF, ilulunsad din dito bukas ang Cash and Rice Distribution o CARD Program, kung saan nasa kalahating milyong kilo naman ng bigas ang ipamimigay. Dominic, para sa ating mga kababayan na nais makiisa, makilahok dito nga sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, maaaring mag-register online. Hanapin lamang ang Facebook page ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. At syempre, huwag din naman mag-alala kung walang internet dahil pwedeng-pwede rin ang walk-in. At yan muna ang latest mula rito sa Sultan Kudarat. Dominic?
Alright, maraming salamat, Bella Lesmoras. Samantala, kumuha tayo ng update mula sa kasama nating si Glory Balegan ng PTV Cordillera, kaugnay pa rin sa pagdiriwang ng Panagbenga Festival sa Baguio City. Glory?
Madaling araw pa lamang, marami ng mga residente at mga turista ang maagang nag-abang para sa Grand Street Dance Parade at Drum and Lyre Competition na isa sa unang bahagi ng Baguio Flower Festival o Panagbenga. Ilan sa mga ito, maagang nagtungo sa Session Road na main road na daraanan ng parade. Ang grupong ito, mga pamilya ng Manuel A. Roxas Elementary School na isa sa mga participants ng Drum and Lyre Competition.
Mga 3 a.m. pa lang po, nandito na po kami to show our support to our child and siblings. So, sana din po kayo, support niyo din po kami. Thank you!
Ang grupong ito mula Pasay City, maaga ding nag-abang sa Session Road, first time din daw nila. Sinadya po talaga ng grupo natin?
Opo, sinadya po namin mapanood kasi nga po first time ko lang.
Si Nanay Evelyn naman, taon-taon na nanonood siya sa Twin Parade ng Panagbenga.
Lagi kong pinapanood to taon-taon. Kahit ano pang mangyari, talagang nanonood ako taon-taon. Siyempre, ayoko kasi ng ano, nalilate kasi nga maraming tao, di ka na makakasingit. Kailangan talaga madaling araw pa lang, dito ka na para makaupo, makaayos ka ng ano mo, pwesto mo.
Ang pamilyang ito mula Samar, dinadayo nila ang Baguio City para sa Panagbenga mula pa noong 2015.
Opo, sobra. Lalo na yung street parade. Kasi syempre, hindi mo yung makikita sa summer yung mga Igorot. <laughs> Yung actually, yung mga nilulook forward namin every year.
<laughs> Ngayong araw ang Grand Street Dance Parade at Drum and Lyre Competition. Dadaan ang parada sa 5-kilometer route mula Panagbenga Park hanggang sa Melvin Jones Football Field. Tampok sa Drum and Lyre Competition ang anim na mga elementary schools ng Baguio City at Benguet. Dito madja-judge ang 70% ng total performance. Noong February 3, ang Manuel A. Roxas Elementary School ang rank 1 sa initial ranking. At dahil grand finals na ngayon ng Drum and Lyre with Street Dance, todo-todo na ang performance ng mga kalahok na mga estudyante. Iba-iba naman ang tema, choreography, props at costume ng mga participants. Iisa ang gusto nilang ipakita ng mga ito na magagaling, may talento at kakayahan ang mga bata. Tampok din sa kanilang mga performances ang temang kultura ng Cordilleras, innovation at education system. Samantala, sa Festival Dance category, tampok ang performances ng pitong festival dance contingents mula Baguio City, Nueva Ecija, Pangasinan, Ilocos Sur at Kalinga Province. At dahil inasahan ng organizer at ng Philippine National Police na mas madaming manonood ngayon, dinagdagan nila ang bilang ng mga pulis at force multipliers. Ngayon, higit sa 1,700 ang nakadeploy para sa crowd control, traffic management at anti-criminality.
Bukas, asahan naman ang pagparada ng 33 na makukulay at hitik sa mga bulaklak na mga floats para sa Grand Float Parade. Sorpresa naman kung sino-sino ang mga celebrities na sasali sa parada. Live mula dito sa Baguio City, Glory Balegan para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Alright, maraming salamat, Glory Balegan. Nakaani ng libreng gulay at prutas ang ilang individual sa Halina't Magtanim ng Prutas at Gulay o HAPAG Project ng Barangay Holy Spirit sa Quezon City. Tugon ito ng barangay sa programa ng pamahalaan na Hapag kay PBBM na inilunsad noong March 2023 na layong palakasin ang food security sa bansa at isulong ang kahalagahan ng urban farming para matuldukan ang kagutuman sa bansa. Sa tala ng DILG NCR, nasa 1,200 community gardens na ang naitatag sa Metro Manila mula nang inilunsad ang programa. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon!